Hi guys! Welcome back to my vlog. Today is a Monday and work ako. And mamayang hapon guys is magdi-dinner kaming tatlo ni Daddy together ni na Mami Lee and Daddy Joe. And together with Bobong Remitar and his family at S M Seaside. As to where? Hindi ko alam guys. So mamaya namin yun malalaman. So susunduin muna namin sina Daddy Joe and Mami Lee sa bahay nila. Uh, and then, ano bang, paano ba namin gagawin to? Eh, kasi si Kian, alas kwatro pa yun darating. O mga four thirty pa yun si, si Kian darating ba. So, baka hindi na lang siguro namin isama. Kasi five o'clock daw yung, ano, um, pa-dinner ni na Bobong Remitar. Kasi graduate naman yung isang anak niya guys ng doctorate. Kasi yung mga anak niya guys, na, mga doktor. So, congratulations ha. Uh, Bobong and Sam, Sammy Remitar sa GenSan, General Santos City sila guys nakalagi. They're one of the good friends ng, or family friends ng aking in-laws. And hanggang ngayon guys is ano pa rin, connected, konektado pa rin sila sa amin. Tuwing pumupunta sila ng Cebu, ano, uh, hindi talaga nila nakakaligtaan na mag ano sa amin, mag-imbita. And nakapunta din ako sa bahay nila guys when I used to work sa Penbank dati. Nagbakasyon, ano, bakasyon, uh, pinapunta kasi ako ng Penbank doon ng isang week. So, uh, doon ako nagstay sa kanila. Siguro mga three days ako nakapagstay sa kanila. And my God, I really had a, a grand time with them, staying with them. Ang dami naming pinuntahan na lugar. Nag-ikot-ikot talaga kami sa GenSan, guys. And ang panga, sus, grabe ang GenSan panga, guys. Panga ng isda, hindi panga ko. <laughs> Kasi ang laki na ng panga ko. Tumataba na talaga ang lola nyo, guys. Masarap ang panga. Ang GenSan is very known for their uh, panga. Yung tuna ba yung tuna panga? Yun, masarap talaga dun sa kanila. Swear. So, nagdala pa, pa talaga ako nun, guys, pagbalik ko ng Cebu nung time na yon. I went there around two thousand eight siguro yun. Or two thousand, basta, mga ganong year. Ang tagal na, no? What, that was the first and last time na I went to GenSan. Okay. So, ano pa ba? So, uh, may finalo pala akong bun, guys. Oh, ang ganda niyang tingnan. Pero hindi nyo ki... Ay, natanggal. Natanggal tuloy, guys. Balak ko yan yung gagawin ko mamaya. Pero tingnan lang natin. And since may lakad ako today, babasain ko yung buhok ko, guys. And baka magplansya ako mamaya. Yun.
Okay? So, sit back and relax dahil magva-vlog na naman ang lola nyo ng kain. Chucha, pachu. Magchichicha na naman tayo mamaya, guys. Okay? Mamaya ulit.
Just then.
Guys, I'm back!
Wow!
And, man ako makeup, guys. Nag-makeup lang ko very light. Light brown. And light brown din yung lipstick ko. Sa camera, no, mura siya og kuan. Mura siya peach. Pero sa personal, ito lang yung ginamit ko, guys. Kita ko. Ito, yung MAC ko. And sinapawan ko siya ng, yun, yung E B ko. So, ito na yung lumabas niya. Oh. And I'm just wearing a top na nabili ko to sa pre-love na naman. Ngayon ko lang nasuot. Ayan, nakaganyan na siya. Oh, off shoulder. Char! And then, black na, ano, black na shorts. And then, mag-headband ako, guys. Kasi brown tong headband ko. So, mag-accentuate siya. Diba? So, I'm just waiting for the time because ang mangyayari pala, guys, is walang sasakyan sila Daddy Joe. Kay nasira daw. So, susunduin namin sila. So, the problem is, kailangan muna namin sunduin si Kian. Eh, alas kwatro pa yung batang yon. So, pupunta kami, pupuntahan namin siya sa Saints ko thirty minutes before uh, four o'clock para pagkalabas ng bata, diretso ka agad siya sa sasakyan. Kasi hindi niya alam eh, hindi, ngayon lang kasi kami in-inform din ni Mami Lee na meron ngang uh, pa-dinner sa, sa S M yung, yung ano nga, yung family friend. So, hindi, hindi ko na-inform si Kian. Ang cellphone niya is naiwan niya din sa computer table niya. So, dadalhin ko yon kasi I'm sure maboboard siya doon kasi puro matatanda yung mga nandun. <laughs> So, at least meron na siyang cellphone, guys. Meron na siyang mapaglalaruan. And hindi na siya magbabaro-baro sa akin. And siya na rin ang may dala nito, guys. Ginagamit na ni Kiang Kiang. Kasi yung AirPods ko naman is ano naman, okay pa naman siya. Okay talaga siya, guys. It's just that madali na lang talaga siya maglobat. So, i-ready ko lahat tong mga dapat kong i-charge, guys. Including this phone of mine kasi thirty-one percent na lang. I-charge ko siya kaagad para wala nang problema mamaya. Okay? So, mamaya, guys, babalikan ko kayo pagpunta na namin sa Saints ko. Pagsundo namin ni Kiang Kiang. Ay, ito pala yung bag na gagamitin ko. Itong Aldo bag ko lang. I was thinking of using or wearing white bag. Pero maliit kasi yung ibang, yung white bag ko, guys, eh. And yung M K ko naman, masyado naman siyang malaki. Eh, wala naman akong laman dyan. <laughs> Wala namang laman yan. Pero kailangan ko rin mag-bag, guys, guys, dahil nga sa doon sa cellphone ni Kian. So, tingnan ko lang, guys, kung magbago yung isip ko. Alam niyo naman ako, pabago-bago. So, I'll be right back mamaya, guys. Guys, bumaba na ako, guys, kasi out na. Eh, si Daddy wala pa. Magpalinis pa ng sasakyan. So, nanonood lang ako ng vlogs ko. Ayan.
Love your own. Um, na na-publish ko yan last week pa. Nagutom ako guys, kumakain ako ng apple. May tatlo pang apple dyan. Mm, speaking of the pump, I'll bring the pump. Dadalhin ko yung pump para maibigay ko na kay Mamili. So, while waiting for Daddy, kain muna ako dito and and may message ko siya kasi kailangan na namin umalis kasi four o'clock para maabutan pa namin si Kian na mag-out doon sa Saints ko. Kasi baka magkasalisi kami ba, makauwi na dito yung bata. Walang, walang yawi. Paano kaya to eh? Tagal ni Daddy. We arrive at S M Seaside. Ha? <laughs> Yan si Daddy Joe. <laughs> Kian. Ah, de, grocery lagi. Walang ni andar ni ilahang escalator, pasaka. Ano ito, diri daw? Aw, diri no. Ah, gutom na gutom na kami, guys. We're so hunger.
Ah, sakay ta kuan elevator.
No, ground floor naman.
Ano nga na to?
Tongyang. Parang hindi ko mag hindi ko na bet mag-headband. Ano ba? Headband ako or di? Ay nako, gutom na gutom ng lola nyo.
Sa glass ng animal.
<laughs> So we're here at Tongyang. Ah, nana sila, Bobong. Ay. Ah, sila center gyud. Ari ta agi dire. Wow, buffet guys. Tamang-tama dahil gutom na gutom na kami. Oh. Oh. Hi, Bong.
Missing you all.
Missing you all too.
Bong, youngest na ka. Ay, God bless. Ah, pogi po ba? Liwas ta. Pagkura po me. Tara gamay.
Hi, Sam. Bless, bless. Kami lang tulo na po. Kami naman lang yung tulo. <laughs> Hi! Congrats, Inday! Mo ni siya ang ni-graduate, guys. Wow! Bless, bless!
Eh, Jaira, Jaira.
Jaira!
Amo ito, Jaira.
Unsa ba iya specialize?
Ah, wala pa sum daw.
Wala pa.
Siya pa man.
Ah, okay.
Ingon niya, mag-surgery. Naku, dugay man na.
Ah, dugay ang surgery.
Five years. Na, ba, sige lang, okay lang.
Wow. Family of doctors sila, guys. Nag-graduate yung youngest niya.
Linlin.
So, kain muna kami, guys. Guys, kuha ako ng ice cream. Um, hindi ko masyadong bet yung food nila, guys. Hindi masyadong masarap. Kaya madali kaming na nabusog ni Kian. So, I'm having ice cream. Naa siya strawberry. Ha?
May ice cream.
Oh, na strawberry me. Wala, di man nila i-on. Pero ga, gasige na siya kuan.
Ah, gani.
Murag induction ba, Bong?
Induction cooker.
Oh.
Ako sa ron ka na.
Mao na uso ron.
Kuryente friendly.
Correct. Nya inig inig abot sa bill.
Oh, bibil siya ka.
Bill shock pod. Kani may ngani ba? Induction cooker. Kanang electric friendly. Pero inig abot sa bill, mashock sa ka sa bill.
Uh, increase na pag gasolina nila mo. Uh, rollback ng krudo. <laughs> Easy tapos naman. Easy tapos.
No, sa isinta last week karon na sad increase na pod.
forty rollback sa krudo.
Kaya gibuang.
Oh. Ah, sige, ana mo gina. Fluctuate man gid atong ekonomiya. May panahon nga taas, may panahon nga ubos.
Grupo lang gapon to.
Ah, ana mo no, nga murag law lang ning kinabuhi ubos sa living nimo no. Kasi nasa mo kalibutan.
Mm.
Ano lang kita, magiging kontento na lang kita kasi na.
Oh, kontento atong mind na lang ka na.
Oh. <laughs>
Ngayon lang to guys, kakain ako ng ice cream. Mm.
Di ka kaon do. Ito ko gani. Mama, gikan dito, may na lang kay sobra gato one forty-five lang sila.
Yeah, etiquette. So, ito na lang natira sa kinain ko guys. Sarap yung fried rice nila. And then I'm having ice cream. Then ito guys, hindi ko alam kung ano to. Hindi masarap. No. And then hindi kami nagluto guys kasi puro mga gores kami dito. So, no, no use kung mag-ano kami, magluto-luto. Busog na ang lola niyo. Ha?
Asa ka kung nila
Laig lami.
Karon kay girid man.
Tabang.
Bago lang electric. Girid. Hawa.
Macaroni.
Uwa to girid. Sige pang to. Wala, wala na.
Kana na lang nabilin.
Nay nagato nimo
Wala ako lipstick guys, kay wala pa gid siya kanatangtang. Very good lipstick.
Ay na gyud lang.
And we're back, guys. And we're gonna end our vlog na for tonight. We have really had uh, so much fun. We really were busog. And thank you so much sa aming mga sponsors, sina Bobong and Sammy Remitar. Musakay sila Mami Dad, dili. And I'll see you guys again on my next vlog, people. Please like, please subscribe to my channel. And I'll see you guys again. Ingat kayo parati, guys, dahil love tayo ng Panginoon. Mwah! Bukas ulit.